Ganito kaiksi ang buhay natin dito sa mundo. At ganito naman kahaba ang eternity.
Pero ang nakakalungkot, kahit alam naman natin na napakaiksi ng buhay natin dito sa mundo, masyado pa rin tayong focus dito. At nakakalimutan natin ang katotohanan na hindi naman talaga tayo taga rito. Dadaan lang tayo dito. At ang simula ng tunay na buhay ay pagkatapos ng ating kamatayan dito sa mundo. Kaya higit sa paghahanda natin sa ating mga buhay, nawa ay mas pahalagahan at paghandaan natin ang buhay pagkatapos ng kamatayan. Mahalagang itanong natin sa ating mga sarili, saan nga ba talaga ang punta ko pagkatapos kong mamatay? Tandaan po natin, dalawa po ang eternity.
Buhay na walang hanggan o habang buhay na kamatayan.
Pagdating sa usapang kaligtasan, wala tayong kayang gawin. Kailangan natin si Jesus upang tayo ay maligtas. Kaya ano pang hinihintay mo? Tanggapin mo na si Jesus sa buhay mo. Kasi pagkasama mo si Jesus at pag siya ang sentro ng buhay mo, kakatiyak ka na ng iyong kaligtasan at mas mae-enjoy mo pa ang journey ng buhay mo dito sa mundo. Stay blessed and continue to be a blessing.